Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Ngayon po, tinitingnan ko po yung bahay namin na masyadong ano, ano ba tawag doon? Cluttered? Hindi ko alam ah. Parang yun lang narinig ko. Masyado, tingnan mo ang dami ng mga gamit na minsan yung iba hindi ko pa mailik. Pero sa ngayon, ito nag-start ako na ano, nag-ano ako. Habang nagwa-watch ako sa ano, ibang mga upload ko na iba. So ngayon, ito marami akong ikinalat sa ano kasi magliligpit po ako. Wala kasi akong taga ano, video ako lang talaga. Si Lola lang ang nagta-try talaga. Try, try. So mga nakaganito, ayusin ko po. Ito lang yung mga gamot ko. Inilipat ko po sa ano, mas malalim na lagayan. Kasi andyan lahat, pati mga resita. Ayan. Paano ba nila? Marami akong gagawin. Ito, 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 ito pa. Ayusin ko. Magtatapon ako kasi wala akong time minsan. So ngayon, gusto kong paglaanan ng panahon na magtapon. Ito dito, dami din, oh. Kung ano-ano na lang. Diba? Hindi kasi ako matapon ng ano, mga gamit. Kung may time lang ako. Tapos meron ako dito mga ano, ginagamit ko yung pag nagwiwising ako. Nagligpit-ligpit ako. Ito pa pala dito. Yan, ito pa, yung siyempre ito. Ay, daming kalat. Ayan, di ba? Sige, bili, bili, bili. Hanggang sa ano. Dagdag ng dagdag ng gamit. Ito, may binili ako na electric fan. Hi, hi, sabi mo, hello, YouTube. Hi. Sabi mo, hello, welcome. Ay, bigyan mo doon kay mama. Oo, dali. Magbibideo tayo, dali. Doon ako, balik ka dito, ha. Oo. Daming kalat. Ayan, oh. Pakita ko ngayon kung ano magagawa ko. Tapos later naman, pagtapos na ako, papakita ko rin. Diyos ko po, parang hindi ko alam pa paano yan, oh. Ayan. Ang dami kasi mga ano, abubot. Ayan. So, ginoo, tinapon. Dito kasi ako nahihiga, kaya yan ang higaan ko. Yung kwarto ko ay ito, yung sa loob. Finish? Okay. Yan ang kwarto ko, pero hindi ako dyan natutulog. Andiyan lang yung mga gamit ko. Wala naman kasi kami ng mga bisita na napunta dito. Ang daming kalat, ang dami kong ano, shoes. Hindi dapat ayusin. Ayan po, oh. Paano ba? Ay. Ang dami, ang dami, daming kalat talaga. Ayusin ko po yan, ano. Ayan. Paano Dito nililigpit. Dito naman. Ha?
Gabriel.
Uy, ano kaya yan? Eh, maano man yan, malakas. Pahinaan mo konti. Kasi may nagre-record kasi si Mami eh. Very good. Oh, marunong. Yan, sige pa. More pa, more. Kasi mapupunta doon sa ano eh. Thank you. Okay na.
Thank you, bye.
Bye.
I will be gone.
Ha? Kasi nililigpit si Mami. Tingnan mo, ang daming mga kalat. Lahat na lang, oh. Hindi ko alam kung huwag mo na pag-electric fan, huwag mo gamitin yan. Puro na tayo na. Ay! Uy, ano na electric fan? Naka-aircon. Electric fan isa. Tingnan mo, ayan oh. Naandar yan. Ito na, andar. Itong isa pa, pinaandar pa nitong isa. Naku. Hindi na. Dami na tayo electric fan. Hindi ko alam kung saan saan mag-uumpisa. Hindi ko alam saan ako mag-uumpisa. Sa dami. Halo-halo na ito. Ito iba. Kinalat ko na nga dito. Ang tanim mga bukas-bukas. Okay man din na. Yan. Ang kalat. Dami. Lahat na lang oh, ito. Kung ano-ano ang laman, oh. Suklay, dami. Ito po. Oh! Hindi ko talaga alam kung ano. Ito din, oh. Tingnan mo. Ang ano kaya ito? Dami ako lipstick. Ano ba ito? Lipstick ba ito? Ah! Siguro ano ito? Para ito dito. <laughs> Ito po. Dito ata ito ginaganyan.
<laughs> Wala lang. Wala lang. Nag-ano lang ako. Walang magawa ngayon eh. No? Wala. Sige nga, maglagay nga ako. Ito, ang dami kong ligpitin. Bawa ko muna dyan. Mabuti pa. Okay, hindi ako makaupo. Lagyan ko yung isa. Ang ganda. Kumapal yung ano ko. Makapal na nga oh. Dagdagan ko dito. Hindi ako pwede magtanggal ng salamin. Hindi ko makita. Ayan na. Yeps. Dito lang naman ako sa bahay. Kaya ako lang. Kasi pag paalis naman ako, hindi naman ako magaganito. Play-play ko lang naman ito. <laughs> Ay! Ano ba? Ah!
Gawa ito mama, gawa ito yung gawa.
Ano ba ito? Ito bakit ganito ito? Nasa baba. <laughs> Kailangan natin mag-ano, dagdag ng kilay kasi para dati makapal ang kilay ko. Ano, tumatanda. Parang nababawasan. Pero marami naman talaga. Marami na rin naman pala ito kanina pa. Wala lang, gusto ko lang magdagdag. <laughs> Pumangit tuloy. <laughs> Huwag na, hayaan mo na yan. Blue ang kulay nito. Saan ko ba yung na ito? Oh? Wala lang. Ang daming kalat. Dami. Ito pa. Pang-cream, pamukha. Ito pa. Ano-ano na lang ito eh. Ito, may salamin ako dito. Michael Kors. Ah. Ito yun. No? Maganda. Ito na lang sa akin na ano, luma, pang bahay. Pangbasa pala yan. Ayan, Lola. Original ito na ano. Wala, naisipan ko lang ngayon mag ano, video-video. Nasa bahay lang ako na naman. Hindi na ako umaalis na naman. Ito naman yung ano to, yung amoy, amoy. Ano to eh? Oh, stress reliever. Bango. Mabili ba nga ako nito? Meron pa. Kunti. Ni-spray lang to eh. Kunti na lang.
Their home is in really rough shape, the roof leaks, and they sell their Just to get by. We said yes and decided to meet up with him the very next
Wala akong cellphone. Ginagamit ko pa ito. Sa mismo. Ilang taon na kaya ito?
You probably heard about the Amish.
Siguro mga 20 years. Hindi pa yan sira.
Most mysterious communities in North America. This extreme Christian community lives by strict values. They don't believe in high school or Entirely of what their land provides.
Hindi ako magtatapon ng ano. Oo, ang dami kong pwedeng itapon ng mga tissue sa mga McDonald's. Naiipon ng naiipon. Dito muna, ito, ikakalat ko muna dito. Mga cellophane, mga sa Shein. Nanghihinayang akong itapon. Pero dumadami na talaga siya ng dumadami. Ito, ano ba ito? Sus, Ginoo ko, sa dami ng kalat ko. Sige, araw-arawin ko ito. Araw-araw magliligpit ako. Araw-araw magre-record ako para ano. Meron akong souvenir. Aray, meron akong souvenir.
Ready to surprise these two ladies. Here's the plan. We'll show up, try to buy some vegetables from them.
Wala, hindi ko na alam kung anong gagawin ko dito.
Their old gutters completely free. What they don't know is that this small offer is just the beginning of something.
Nakakapanghinayang itapon.
When we finally arrived,
Kasi pero hindi naman ito pwede mo gamitin kay maalikabok na.
We took a Simple, peaceful, and full of history.
<clears throat> Excuse me.
Hey, how are you? Yeah, we're just passing by, so you guys sell some
Ang kamay ko namamanhid yan pag kumikilos ako. Kasi di ba, oh, malaki ito, mataba. Ano kasi ito eh, parang ano, side effect sa ano ko, sa operation dito.
Homegrown, right? There's carrots, some apples, apple butter. Yeah. Okay. So we get one? Okay, we get both. Okay. We get all the eggs you have. If that's okay. Okay. Okay.
With ano lang tayo, with towel. Kasi yung alikabok.
Okay. This is all from your farm?
Hindi naman gaano maalikabok.
You raise this by yourself?
So ngayon, hindi ko alam kung anong ilalagay ko dito.
Onions?
Ito, importante ito sa akin. Bye! Ingat ha, yung sasakyan ha.
Doon ko na siya kikita sa Alfamart talaga.
Mabilis.
Ano yung pamasahe.
Sige. O, yung sasakyan.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, pangit.
Magpapagas kayo?
Bye-bye.
Ah, yung sa ano ko ito.
Tell right away how much pride she takes in her work.
Hindi na ako nagpapacheck sa ano ko. Ano yun, diabetes. Ano ba sabihin, Angela? Diabetic? Diabetes.
Diabetic pag tao, diabetes yung
Hindi ako nakakapagpa-check na matagal na, Angela. Check mo ako minsan ha. Nagre-record ako ha, baka ano. Bye. Magsasabi ako pag ano, maalala ko. So, ligpit ko to dito.
You have a number we can call you? No phone?
Kati.
We see you're a really sweet lady.
Ito din, ang ilalagay ko dito sana, mga ano ko, mga ganito.
You doing all the business by yourself. We just want
Honestly, we completely understood why.
Pang ano sa ulo. Marami ito. Ngayon, isa na lang natira.
And the last thing she wanted Or getting into any So we decided
Kasi, ano, nawala. May mga gumagamit na iba. Ito kasi galing ito sa Hong Kong, kaya tinitipid.
With Peter and try one
Bibili ako ulit. Okay. Welcome to my YouTube channel. I do the vlogging today.
Tapos, kasi nga, wala naman akong ginagawa na ano ha. Ay, oo nga, ang kapal. Ganyan talaga pag nagliligpit, di ba? Pag nagliligpit ka, may mga nakikita ka na ano. Ano bang gagawin ko? Dai, yung gulay natin.
Anong gulay?
Ano bang iuulam ko? Ito, mga gamit ko na personal. Saan ko ba ito ilalagay, Day? Tulungan mo ako biglit. Kasi hindi.
Ito na!
Ah, malakat mo. Sige na, panguli na kamo. Ano man? Iyo, sura. Nga iyo. Kami, kaya wala naman din, wala man din kakain sa amin. <coughs> Kasi anong kinain?
Sige, nagsarti haim.
Oo, alagay. Hindi ko alam.
Duha ang kanton, duha ang
Hiya lang nagluto, Day.
Oo.
Oo. Ito mga tali ko, lagay ko dito. Sama ko sa personal na gamit ko ito. Ang problema, yung suklay ko, itong ipit. Halo-halo na ito dito eh. Ito may chocolate ako. Ayan, oh. Sige na, mamaya, tulungan mo ako, Day, ha? Ito mga personal na gamit ko pala, ito sama-samahin ko. Ngayon, oh, pati itong ano, yung salamin. Ito. Ang dami kong ano, gamit. Ngayon, ano to, ayos-ayos. Tapos mabilis ito siya mas maano, magsabog.
Here we are, first Let's see how Susan is doing.
Mabilis lang.
Hello. Yeah. How are you? How are you?
Mababagalan ako dito, ah. Naku, ang tagal na. Ano ko kaya ito, yung mabilis lang. Sige. Patayin ko muna. Ayan. Kunting ano lang yan, kunting linis-linis. Ang sabi ko, magdadusting ako, pero ang ano talaga nangyari, hindi ako nakapag-dusting kasi kung ano lang yung binunutan ko ng gamit, yun lang yung nadusting ko. Yung top na niyan, yung ginagawa ko ng ano, yan dyan. Parang hindi ko yata napunasan. Yan, guys. Ayan. May mga ano ako dyan sa ilalim. Ayan, oh, maraming mga maliliit na ano, na, yung mga coins. Yung mga pansukli doon ba sa ano, sa grocery na yung mga yayay. <laughs> Inilalagay ko sa ano, sa mga ano ba, yung sa alak. Naipon lang naipon. Marami na, parang dalawang ano na yan eh, dalawang half gallon. Ayan guys, ang dami kong mga ano dyan, barya. Ang daming Mga piso-piso, nandyan sa ilalim lang yan, nakagalon din. Wala lang, yun lang yung ano ko, hobby ko lang na mag ano ng mga coins, tabi-tabi. Parang hindi ko naman masasabing ipon ko yun kasi maliit lang naman ang halaga. Mahilig lang ako magtabi. Puro ako alkansyahan. Ayan. Unti-unting ano, linis. Ngayon medyo okay kasi yung katawan. Minsan, ano, masama ang ano ko, pakiramdam. Mas madalas na masama ang pakiramdam ko. Dahil sa tuhod. Masakit ang tuhod, ang arthritis. Siyempre ipipilit kong lumakad, sumasakit yung dibdib ko. Hindi naman masakit na masakit, parang mabigat. So, siyempre tinitiis mo na ano, ihakbang ng ihakbang yung mga paa kahit masakit. Kaya ang ano, nagiging resulta, masakit ang ano mo, katawan. Pati dibdib, mabigat. So ngayong araw na to, medyo okay siya. Madalas talaga na ano talaga yung pakiramdam ko na minsan lagi na lang akong nakahiga. Hindi ko naman sinasadya yun na maghiga ako kasi ayaw ko naman talaga. Ang problema nga lang kung sobrang masakit yung katawan, sobrang masakit ang mga tuhod, at hindi ko talaga kaya na bumangon. Magbangon naman din ako pero ano, magbangon naman din ako pero yung bang pupunta ako ng kusina, minsan pa nga ayaw kong ano, pumunta doon. Kaya nga ako may table pala dito na kainan. Yung pagkain ko dyan na lang inilalagay. Ano talaga, masakit talaga yung paa ko. Hindi mo, parang ano mo, ano talaga bumangon, ang hirap. Yun. Minsan nga, kaya nga ako hindi nakakapagtinda kay syempre pag magtinda ka, mag-upo ka, pag ano, may bibili, babangon. Masakit, masyado yung mga paa ko. Kaya hindi talaga. Si Mary Grace na lang lagi ang ano, at saka sa ngayon na nandito si Maris, yun siya yung tumutulong sa ano, pagtinda-tinda. Pag wala si Maris, ayan si Mary Grace.
Yung mga kasama ko naman dito, hindi naman sila nagtitinda kay nag-aaral. Eh, yung iba naman ano, pwede naman magtinda, pero sila, ewan ko. Busy sa ano, pag hindi nag-aaral naman, busy sa cellphone. Nasa kwarto lang sila lagi. Ayan. Andyan na si Minglet. Medyo okay yung ano ko, katawan ko ngayon, no? Nakaikot ako. <laughs> Pabalik-balik kaya lang, sumakit na talaga yung binti ko. Ayan. Ayan, guys. Medyo natapos din ako sa aking mga nililigpit. Oh, bakit basa? Sa paa. Ayan. Yung nasa ilalim, hindi na mga ano, slippers. Dito ko na nilagay yung slippers ko. Madilim. Ayan. Ayan. Ito yung small ano ko, dining. Para sa sarili ko lang yan pag ayaw kong lumabas. Madalas kasi hindi ako lumalabas kumain, dito lang sa loob. Ayan. So, oops! Medyo ligpit na. Konti. Ewan ko, hindi ko na alam kung anong gagawin ko pa dyan. Parang nagdusting lang ako. Oh, ganun pa rin. Parang hindi na bago. Ano ba yan? Maris, sa dami kasi ng mga ano, no? Parang ganun pa din. Kalat pa rin. Ano ba yan? Pero nakapag-dusting ako. Malilinis ang kurtina ko. Itapon ko lahat yung mga yan, no? Ay! Ano ba yan? Bakit parang ganun pa din? Parang tindahan. Okay na yan? Ayan lang. Ayan. Pero maganda yung aking curtain. Maganda ang curtain ko. So ito na yun yung after ako nag, ano, linis-linis. Nagligpit-ligpit. Ganun pa din. Doon sa kwarto ko, sa loob, hindi ko na yan ginalaw. Dito lang. Napatanggalin ko yung ano, itong cabinet na itim. Para makita yung kurtina ko, ano. Ayan. Ito, ayan guys. Ito lang talaga, hanggang ganito lang. Wala na talaga ako magagawa pa dyan. Maliban na lang, ipagtatapon ko yung mga gamit na yan.
Okay, hanggang dito na lang muna. Dito lang ito sa salas na ano ko. Ewan ko kung ano pa sa susunod. Mag-iisip pa ako ng paraan kung paano ko gagawin. Baka meron akong maitatapon. Ito naman, ito yung iniinom ko na gamot. Diba? Okay. Hanggang dito lang muna. Okay, bye-bye. Napagod ako. Nakatulog na nga ako pala. Kumain ako, natulog ako. Kasi ano na yun eh, magti 3 o'clock. Hindi ako kumakain pa, nanginginig na nga ako eh. Tapos nagpahinga ako, natulog. Ngayon, kakagising ko lang, tiningnan ko kung ano yung mga nagawa ko. Okay na yan. Thank you. Bye!